Oh, baka hindi ka pa nananalo sa mga lucky numbers na hawak mo. Palitan natin yan ngayong gabi ha. Ngayon po ay October nine. Bukas po ay October ten. Oh, October ten na bukas mga kalaki ha. Baka hindi ka pa nananalo sinuswerte sa mga lucky numbers mo. Sinasabi ko sa iyo, dapat palitan na po natin. Ang dami ko pong na-receive na mga, na mga chat po dito mga kalaki na uh, sabi nila, Sir Red, hindi pa po ako sinuswerte sa mga lucky numbers ko. Kaya gusto ko po mga kalaki ngayon pong gabi para po bukas ha, aalagaan niyo po ng three days. Okay? Kapag ang mga lucky numbers mo iniingatan na yan ay hindi na lumalabas, it's time po para palitan natin. Tuturuan ko po kayo, tutulungan ko po kayo, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers na aalagaan nyo. Okay? Sa mga hindi ko pa po nabibigyan dyan, nako, wag po kayo magtampo dahil baka hindi po kayo naka-follow, baka hindi po kayo nagko-comment, hindi kayo nagsishare ng videos namin, nache-check ko yan ha. At dapat po chine-check nyo po yung messenger nyo every fifteen minutes dahil nagre-reply po ako mga kalaki. Ako lang po ang vlogger na nagre-reply, totoo yan. Kahit i-check nyo po yan, makikita nyo ha, basta po may blue check yung reply, ako yan ha. Huwag po kayo nagre-reply sa mga walang blue check na mga nakikita nyo yung mukha ko, mga fake account po yun. Baka doon po kayo naka-follow, nagpapa-member na ko po. Ingat po kayo, hindi po kayo sasagutin. Tawagan nyo yung mga yun, hindi po yan sasagot mga kalaki dahil fake po sila, hindi po sila makakausap. Ako po ang legit na Red po mga kalaki. Ito po ang gamit natin, Arnold Parunquin na may blue check na may four hundred ninety-five thousand followers. Magkakalahating milyon na tayo, okay? Gusto ko magkaroon ka ng lucky numbers ngayong gabi, tatayaan mo sa loob ng tatlong araw. Six digit, ayan po sa taas, pwede sa lahat. Good luck!